Sa laog nin sarong ng sarong simanang operasyon, matrayumpong nasamsam kan Philippine National Police Bicol ang 2.9 milyon pisong kantidad ng ilegal na droga, na itala on Hunyo 17, Sundo Hunyo 27. Segun sa tagapagtaram kan PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, bunga inikan sa indang simultaneous anti-criminality law enforcement operations o sa kleyo na pigpapautob sa bilog na rehiyon. Kunsayin 433.61 gramo nin siya nasamsam sa mga nasambit na operasyon, mantang 31.55 gramo naman ang nakumpiskar na mariwana o kantidad 2,992,185.16 pesos. Uh, BINs kita or may mga individual kita sa baba or may mga informant kita na, pag na -inform ta na-inform na kami, Tiga-validate po ang information if it's true or is he really involved sa illegal drugs or not. So, upon verification, iba validate yan, and then here now comes the operation na alam nyo naman sa illegal drugs. Bago ka mandadakop, dapat meron kan solid evidence, meron kang pusher buyer na possible na magtuturo na inflagrant delecto or actual yung operation. Nakapagtalaman ng PNP Bicol ng 63 na drug violators sa total na 52 na anti-drug operations sa nasambit na periodo, apuera sa ilegal na droga, anum na dekolibreng badil, apat na behikulo, asin tulong gadgets man ang na nakumpiskarkan sa indang operatiba. May HBI na dyan, tapos may SLI na dyan. Ang, H ang HBI na tiga um, nagiging high-value individual lang siya kung government employee, or somehow ma mataas ang posisyon sa government or sa syudad or sa society. Uh, street level, yung mga mga sachet na nakakata Pero monitor din niya ng mga, ng mga kapulisan. Apwera sa Sakleyo, maigot man na pigpapautobkan kapulisan sa Bicol an Enhanced Police Managing Operations o EMPO para sa mas magayon na pase or sa rehiyon. Puhok uh, ta na, nandiyay ni mag sa Bicol region. And Sempre sesamoy si ang mahiguson na regional director na iyo mismo ang talagang nag naghahanap kung sino dai nagco-comply sa mga illegal drug operation na kulaon na inintabang sa Bicol Region na maggaigwa kita ning mahiguson na regional director. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.